Lagpas sa isang milyong Pilipino ang naapektuhan ng Bagyong Uwan. Dalawa ang nasawi at dalawa ang nawawala. Si Gab Villegas sa detalye. Gab?
Joshua, aabot na sa halos anim na raan at limampung libong pamilya ang apektado ng pananalasa ng Bagyong Uwan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa pinakahuling situational report ng National Disaster Risk Reduction Management Council, higit two point three milyon na mga individual mula sa halos pitong libong barangay mula sa Region one, two, C A R, Region three, N C R, Calabarzon, Mimaropa, Region five, six, Negros sa Island Region, Region eight, nine, ten, Caraga at B A R M. Sa bilang na yan, aabot naman sa higit dalawang daan at tatlumpung libong pamilya o katumbas ng higit walong daan at walong daang libong individual ang nananatili pa rin sa halos labing isang libong evacuation centers. Aabot naman sa pitungput walong libong pamilya o katumbas ng higit dalawang daan at animnapu't limang libong individual ang pansamantalang nananatili sa kanilang mga kaanak o mga kaibigan. Aabot naman sa halos apat na raan at limampung libong pamilya o halos isa't kalahating milyong mga individual ang isinailalim naman sa preemptive evacuation. Aabot na sa anim ang bilang ng mga naiulat na patay habang labintatlo naman ang napaulat na sugatan sa Cagayan Valley, Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas at Eastern Visayas. Sa bilang na ito, isa pa lamang ang kumpirmadong uh, sugatan dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Aabot naman sa higit apat na raang bayan at lungsod mula sa Ilocos Region, C A R, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Caraga Region ang nakaranas ng power interruption dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Tatlumput dalawa sa mga ito ang naibalik na ang supply ng kanilang mga kuryente. Uh, dalawamput isang bayan naman sa, sa Ilocos Region at Bicol Region ang nawala ang wala ngayong linya ng komunikasyon. Uh, aabot naman sa higit apat na libong mga kabahayan naman sa Ilocos Region, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at Caraga Region ang nasi, nasiraan ng bahay. Uh, aabot naman sa halos animnapu't libong individual ang naabutan na ng uh, tulong mula sa L G U at sa uh, D S W D. Sa ngayon ay nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Uwan. Sa naging press briefing kahapon, sinabi ni Civil Defense Deputy Administrator Assistant Secretary Rafi Alejandro na malaking bagay ang isinagawang preemptive evacuation sa pagkakaroon ng mababang casualty dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan na pinuri naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ipagpapatuloy rin ng O C D ang pagsasagawa ng response at relief operations at pag-monitor sa pangangailangan ng mga local government units. Prioridad rin ng O C D na maibangon ng mga komunidad na sinalanta ng Bagyong Uwan at Bagyong Tino at mapanatili ang kahandaan sa paparating pa ng mga bagyo alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior At yan muna ang update, balik sa'yo, Joshua.
Maraming salamat, Gab Villegas.